Ikaw, natutulog ka lang. Alas diyes ng umaga, nang sabi ni Sara Duterte, eh umiinom ka na ng WHISKY.
Amoy.
Oh. So, paano ka, paano mo pag-aralan yung budget? Paano mo babasahin? Oh, the next day, nandoon ka sa abroad. Paano mo babasahin? Paano mo re-review? Kaya pagdating sa table mo, ha, eh, pinirmahan mo lang. Oh, pero hindi mo alam na sinaksakan ng todo-todo na flood control funds. At ito ngayon ang napunta. So sasabihin mo sa kanila, mahiya kayo. Eh, hindi ka pa mahiya. Ikaw dapat ang numero unong mahiya. Kasi kung wala silang gagastusin, walang nalulustay na pera. Ha? Because you are, ha, napaka-bopols mo at napakatamad mo, hindi mo binabasa yung G A A. Yung tinatawag na G A B, General Appropriations Bill, na pagpirma mo naging G A A at nire-release mo yung pondo sa mga flood control. So, ganun po katindi ang galit ng taong bayan sa iyo. Ha? Kaya siguro dahil ngayon mo lang naisip na seryoso ang bawat sektor.